Para sa mga nagko-comment na wala namang alam. Hindi nyo naman alam yung mga karga eh. Salita kayong salita.
Ayan. Kaya, sa mga nagsasabi po, ito, mga legit breeder to.
Yung nagsasabi na kargador, ano?
Pumunta tayo sa bahay, bibigyan ko yellow face.
<laughs> Ayun na. <laughs> Ganyan ka pala magalit.
Oo, papuntahin mo ako si...
Yellow fish yung pinamimigay.
Tanang mababae.
Good morning mga sir, andito tayo sa Bocaue Pet Market, no? At dito mag-update tayo ng ibon nila Sir Edgar, Sir Mars, saka Sir Makoy. Ayan, may, parang meron silang request sa akin eh. Ito mga, ah, ito po mga R F line ni Sir Edgar, ayan.
A T M. Order na yan.
Ito, may buyer tayo dito isa.
Pero yan.
Order na yan.
Ayan oh. May order na po kay Sir Edgar.
O mga nagsasabing mabum...
<laughs> Ito naman, pasabay kay, ano, kay Sir P J. Ayan, hindi na po nagpa-vlog si Sir P J, walang dalang ibon. Ayan. Ito, unahin na natin to. Oh, kaya na mag-react, kaya na mag-ano sa mga viewers natin.
Okay.
Ito, Sir Makoy, fail follow up line.
Oo, oh, two thousand lang.
two thousand.
two thousand din yan. Opa.
Fail follow up line, mga sir. Ayan, oh. Fire blue. Fire blue, fail follow up line. two thousand. Ito, back to back.
Ganun din.
two thousand. Ayan, oh. Napakaganda ng ibon. two thousand lang po yan. Ayan. Ito, meron dito, ano, uh, Green Opa Perso.
two five.
Tago nyo eh, kaya
Ayan.
Ano?
Green Opa Perso. Ayan, oh.
hindi ko nasama sa bilang yung isa dyan.
Napakaganda ng ibon, mga sir.
Hindi naman nila eh.
two five. Ayan, two five lang po yan, mga sir, ha. Ayan, sa mga may gusto, ayan, may presyo na.
White type.
Ito, wild type.
two five din.
two five lang din.
Oo, sa mga naghahanap na walang presyo, ayan, may presyo na.
Ayan, may presyo na sa mga nagre-request.
Bibili pa kami.
Ah, ito.
Para hindi tumatahol ng
Ayan.
Oo, magtahol ka ng tahol, wala ka naman pambili.
tumatahol.
<laughs> two five. Ito, anong karga na ito?
Mga pail, split pail.
Mga Opa Split Pail. Ito, magkano naman dito?
Eh, one two lang.
one two. Ayan o, one two lang mga sir, oh. Yeah, one two lang kada pare. Napakaganda ng mga ibon nila. Dito, meron dito ano, ah, uh, Lutino at saka Yellow Bull.
Lutino.
Pwede lang magpag-away.
Magkano dito?
one two.
one two. Ayan, ayan, yan yung presyo, one two. Ayan, siyempre, alam naman natin kung kanino ibibigay yung number.
Siyempre.
Kaya one five yan.
one five. Ayan, basta importante, may presyo tayo mga sir. Mga nagre-request po, ayan.
Oo, para sa mga nagre-rent.
one five. one five to?
Na wala raw presyo, sige, bigyan mo ng presyo.
Back to back Lutino.
Lutino.
Kaya one five.
Para,
Eto, kanino to?
Para sa mga naghahanap na
Akin.
para sa mga nagko-comment na wala namang alam. Hindi nyo naman alam yung mga karga eh. Salita kayong salita.
Ayan. Kaya, sa mga nagsasabi po, eto, mga legit breeder to.
yung nagsasabi na kargador, ano?
Pumunta tayo sa bahay, bibigyan ko yellow face.
<laughs> Ayun no. <laughs> Ganyan ka pala magalit.
Oo, papuntahin mo kung sino, kung sino yung nagme-message sa'yo na ano, papuntahin mo sa bahay, bibigyan ko yellow
Yellow fish yung pinamimigay.
Oo, kahit sino sa mga yan.
face.
Si Boy Cargador. Si Boy Cargador.
Dan, saka aqua kung gusto nila.
Ayan oh. Ganyan magalit.
Kung wala siyang pambili, puro daldal lang siya, papuntahin mo na sa amin.
Ayan. Mukhang may pinupunto kayo. Mukhang nababasa niyo mga comment ah.
Oo, nababasa namin.
Eh, masama eh, hindi tama yun.
Nakamonitor yan. Nakamonitor yan.
<laughs>
Sige, tuloy.
Bakit yung manira ng kapwa?
Naninira sila eh.
Oo, ayan. Huwag kayong manira. Pangit yun mga sir. Ah, suportahan na lang natin.
Kami, hindi kami naninira.
Kaya inano lang nila yung presyo, iniingatan lang para walang masagasaan.
Ibon-ibon lang yan. Oo.
Okay, ayan, pinresyohan na namin ha.
Ayaw namin managasa eh, pero kung nagpapasagasa kayo, pwede rin.
Ayan.
Ibon-ibon lang yan.
Kaya hinay-hinay lang sa mga comment natin. Uh, be support lang mga sir sa mga nagbebenta ng ibon.
Oo, eh, hindi pwede yung gano'n. Akala mo kung sino ka kung mag-comment eh.
Ayan. Eto, dito naman tayo kay Sir Mark.
Mga follow, sir. Back to back yan.
Baka kakatain. Dito Sir Mark, magkano?
Follow. five thousand. five thousand.
five thousand.
Follow. Back to back.
Palo, back to back. Itong ano, emerald.
Baka hindi nila alam yung mga pinagmulan ng ibon natin.
Ganun din. Parehas lang. Ready to breed na yan.
Ready to breed na oh.
Grabe ang presyo.
five thousand kada pares.
Oo. Madilaw. Uh,
Ayan, yung palo at saka yung ano, emerald na uh, may cheek spot.
Oo.
five thousand po mga sir oh.
Saka hindi pa sila nakakabili ng mamahalin na ibon eh, kaya ganun.
Ayan. Dito, meron pa po dito, hand feed. Ito, konti na lang hand feed nyo ah.
Oo, naubos na. Na-deliver na sa mga ano.
Mabili eh, pagka sa mga
Sa mga ahente, na-deliver na.
Ah, deliver na.
nagsasalita lang, yung, yung mga nag-ano lang hindi nakakabili.
<laughs>
Yung mga nababas lang hindi nakakabili rito.
two thousand lang yung pares niyan. Mga split emerald, split follow.
Pero yung mga ano, na nakakabili.
two thousand. Split emerald, split palo po mga sir.
Para madali.
Ah, two thousand. Naka-split na po ito mga sir ah. Ayan oh.
Alam mo, pag nambabas, wala namang problema.
Dito,
Oh, ayan, puta.
Yan, split emerald yan.
Oh, binibenta mo na.
split emerald.
two thousand din yan.
two thousand na lang sa split emerald.
Nakabenta na isa? Nakabenta na?
Ayan kay Sir Mark, split emerald, two thousand. Sa mga gusto po na ito, ah, may mga karga po yan. Mga legit po ito mga sir. Ayan.
Wala mo yung split yellow face mo.
<laughs>
Yung pa split yellow face.
Eto,
Yan, mga ano, isang visual follow, isa sa isang split, three thousand.
three thousand.
Ah,
Ayan, three thousand po mga sir. Dito sa kabila, Sir Mark.
yan, ganyan din.
Parehas lang.
Yung pack, visual follow siya.
Parehas lang po mga sir.
Split yung babae.
Ayan o.
Dito meron pa po dito ano, emerald. At saka white face emerald. Ah, ano? Tama?
White face.
Ayan no, emerald white face.
Blackhead.
Magkano naman dito?
Size.
Size naman to, medyo mataas to ng konti, no? Ayan mga sir. Dito Sir Mark.
Yan, five thousand.
five thousand lang dito sa kabila, oh. Yan, emerald.
Nego pa naman yan. Basta,
Negotiable pa yan lahat mga sir, sa mga sure buyer.
oo, oh, nego na lang si B-Boy. Ay, P M na lang si B-Boy.
Ayan. P M nyo lang po daw yung price kung sakali may gusto kayo. Ah, eto, pwede naman natin pick upin mga sir.
May reklamo kayo po sa dalawa.
Pag may reklamo kayo ito.
Kung magre-reklamo, mag-P M sa amin.
Ayan, pag may reklamo kayo ito, pag nagalit, namimigay ng yellow face. <laughs>
Tatambakan natin ang ilo kung walang pambili.
Hindi, joke lang mga sir. Ah, hinahina lang din po tayo. Ito naman, kita nyo naman eh, may mga...
Hindi po tayo naninira, tayo sinisiraan.
Oo. Kaya, be support lang mga sir ha. Sa mga nakakaintindi ng mga seller natin, ah, God bless po sa lahat. Ito, pasabay sa atin kay Sir P J galing. Ah, deliver to pa, ano, ah, Las Piñas.
Pag-ingit, ingit ka na lang, huwag ka nagigibong, pag-ingit ka.
Ito.
Ay, mga possible.
Ayan o, mga possible R F.
Possible, are, pa hindi po split yan, possible.
Ito, ito, Sir Edgar, tinatanong pala yung ano nito. Ah, mamaya. Mamaya tayo dyan. Yan, ito. Bali na dalhin po natin to mga to. Yan. Ito pa, mga R F line.
Puro R F line yan.
Mga project R F. Yan po mga sir.
Sugatan ba ito, Bibong? Hindi naman, no.
Hindi naman. So, yun. Ah, maraming salamat. Wala tayo ibang vlog dito kasi nag-uwi na, tinanghali tayo.
Hindi ka kasi kagad gumigising eh, kaya nababas ko eh.
Oh, na ano eh, napuyat eh.
Agahan mo kasi.
<laughs> Kaya thank you mga boss.
Nabenta na namin eh.
Ayan, mga boss yan, mga boss.
Bakit?
Thank you.
Pakita mo yung binenta ko, yun, no?
Alin, ay ito pala, oh, ubos na oh.
Wala na. Dalawang kulungan.
Oh, sold out ah. Ang lakas mo talaga, Kuya Edgar.
Papunta south yan.
Eh, hindi tayo lang ano eh.
South.
Ayan, thank you, thank you.